Bakit nga ba itinuturing na swerte sa pang-akit ng pera at kayamanan ang jade plant? At saan ba dapat ito ilagay? Naghahanap ka ba ng isang halaman na nakakaakit ng kaunlaran at pera para sa iyo? Ang halaman ng jade ay perpektong pagpipilian. Ang jade ay karaniwang kilala bilang jade tree plant, jade plant friendship tree, lucky plant o money plant sa Feng Shui. Sa pangkalahatan, ang pinaka-popular na mga halaman ng Feng Shui ay ang evergreen na halaman na may bilog, hugis puso, makapal at makatas na mga dahon. So bakit nga ba halaman ng jade? Tignan natin ang mas detalyadong pagtingin sa kung bakit pinapayo ng karamihan sa mga Feng Shui ang jade bilang mahusay na halaman ng Feng Shui. Number one. Ang halaman ng jade ay isang makatas at isang kilalang halaman ng good luck upang makaakit ng kayamanan. Number two. Ang halaman ng jade ay umaangkop ng maayos sa pamantayan at walang alinlangan na ito ay isang pinaka-popular na Feng Shui cure. Number three. Ang halaman na ito ay sikat na good luck charm sa Asia na naisip para i-activate ang mga energies sa pananalapi. Number four. Ang magandang makatas na halaman na ito ay may masiglang berdeng dahon na sinasagisag ng paglaki at pag-update. Malapit na katulad ng mga barya o bato ng jade, sinasagisag ng yaman at kasaganaan. Number five. Ang halaman na ito ay nagbibigay ng nakakapagpalusog na chi ng positibong enerhiya. Number six. Ito ay isang tradisyonal na regalo para sa lugar ng negosyo at may-ari ng negosyo. Number seven. Sinasalamin nito ang masigla, maayos na enerhiya. Yan ay isang patuloy na pagpapalawak ng enerhiya na nais mong makitang masasalamin sa bagong pera. Number eight. Ang mana tree plant na ito ay pinagpapalagay na makagagawa ng mga positibong vibrations na magbibigay ng kasaganaan sa may-ari ng bahay o negosyo. Number nine. Ang flowering jade plant ay sumasalamin ng mabuti sa may-ari at sumisimbolo ng mahusay na pagkakaibigan, swerte at kasaganaan. Dahil ang berdeng dahon nito ay nagpapahiwatig ng enerhiya at kagalakan ng pagkakaibigan. At ang mga bulaklak naman ay kumakatawan sa halimuyak ng mahusay na pagkakaibigan. Number ten. Ang malalim na berdeng bilog na dahon nito ay kumakatawan sa mga barya. Ang mga barya naman ay kumakatawan sa kaunlaran. And number eleven. Ito ay isang magandang regalo sa pagkakaibigan dahil ang jade flower plant ay binigyan ito ng malaking pangangalaga ng may-ari nito, kung kaya ito ay sumisimbolo ng isang mahusay na pagkakaibigan.
Ang mga halaman ng jade ay maaaring gumawa ng maraming kabutihan kung sila ay ilalagay sa tamang lugar. So saan naman dapat ito ilagay upang maakit natin ang swerte o upang magdala ito ng swerte at health benefits sa atin? Number one, ilagay sa harap ng opisina o sa cubicle ng opisina upang mag-imbita ng magandang kapalaran at kasaganaan. Ilagay sa timog silangan direction. Ang mailagay sa timog silangan direksyon ay nakakaakit ng energized monetary luck para sa magandang negosyo o mas maraming kita. Number three, mas mahusay din kung ilalagay sila sa silangang lokasyon ng tahanan. Ayon sa mga kasanayan sa Feng Shui, hinihikayat ang paglalagay ng mga halaman ng jade sa mga lokasyon sa silangan para sa pagkakasundo ng pamilya, mapalakas ang kalusugan, pagsisimula ng mga proyekto, mga hangarin, si scholar.
Number four.
Sa mga lokasyon sa kanluran, ito naman ay para sa pagkamalikhain o mga swerte ng mga bata.
Number five.
Sa mga lokasyon sa hilagang kanluran, ito naman ay para sa swerte ng mga mentor, guro at kapaki-pakinabang na tao.
Number six.
Huwag ilagay ito sa silid tulugan or banyo. Kung naniniwala ka sa Feng Shui, iwasan ang halaman na ito sa anumang silid tulugan ng bahay. Number eight, sa loob at labas ng bahay. Ang mga halaman na ito ay maaaring lumago sa loob man o sa labas ng bahay. Number nine, ilagay sa opisina or bahay. Ang presensya ng jade plant sa bahay o opisina ay tinuturing na auspicious.
Number nine.
Ilagay malapit sa pasukan ng restaurant o tindahan o sa timog silangan na direksyon. Ang isang jade plant na malapit sa pasukan ng mga restaurant o tindahan o sa isang lokasyon sa timog silangan ay nagdadala ng kasaganaan at tagumpay.
Number ten.
Ilagay ito malapit sa cash register or box. Ang pagpapanatiling malapit sa cash register or box ay isang magandang ideya din. So narito naman ang mga pakinabang sa kalusugan ng jade plant. Number one, ito ay may medicinal properties. So ginagamit ito bilang isang panggamot na halaman sa kulturang Chino. Ang katas mula sa dahon nito ay ginagamit upang gamutin ang mga sugat, pagkaligalig sa tiyan, warts at diabetes. Para sa mga skin warts, ang juice ng halaman ng jade ay inilalapat dito ng magdamag sa loob ng tatlong araw. Ang gamot na tradisyonal na Chino ay may pabanggit din na ang halaman ng jade bilang isang remedyo sa diabetes. So, ang pag-inom ng tsaa na ginawa mula sa dahon ng jade ay nakatutulong upang malinis ang mga sintomas ng diabetes. Tulad ng bawat Feng Shui, ang halaman ng jade ay tumutulong upang buksan ang daloy ng enerhiya sa katawan.
Number two, ito ay sumisipsip ng carbon dioxide sa gabi. Ang halaman na ito ay nagbibigay ito sa kanila ng kakayahang sumipsip ng carbon dioxide sa gabi. Ito ay isang napakakaunting mga halaman ng C A M. Maaari kang lumaki sa loob ng bahay upang itaas ang kalidad ng hangin sa madilim na oras. Ang halaman na ito ay maaaring mabawasan ng carbon dioxide sa gabi, ngunit nagsasagawa ito ng photosynthesis sa araw sa pamamagitan ng Calvin cycle. Number three, nagpapabuti ng kalidad ng panloob na hangin. Natuklasan ng mga siyentipiko sa makailang pananaliksik na ang panloob na hangin ay maaaring maging marumi at nakamamatay gaya ng panlabas na hangin. So, maaari itong humantong sa sick building syndrome. So, mga allergy, pagkahilo, sakit sa ulo, pagduduwal at kakulangan ng konsentrasyon ang ilan lamang sa mga sintomas nito. Sapagkat ang tamang bentilasyon ay ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ito, ang pagpapakilala naman ng mga houseplant na nakalilinis ng hangin tulad ng snake plant, golden pothos, spider plant, dracaena, aloe vera at ang jade plant ay gumagana din. Ang mga bagay tulad ng mga pintura sa dingding, polishes, glue at mga fire retardant ay naglalabas ng volatile organic compounds tulad ng formaldehyde, acetone, benzene at toluene sa loob ng isang bahay na maaring mapanganib. Ayon sa isang pananaliksik sa New York State University, ang isang halaman ng jade ay maaaring alisin ang mga volatile organic compound na ito. Pinakamahusay ito sa pag-alis ng toluene at acetone dahil ayon sa kagawaran ng paggawa ng Estados Unidos, ang pagkakalantad sa toluene ay maaaring maging sanhi ng kahinaan, pagkapagod, pagkalito, hindi pagkakatulog at malubhang mga problema tulad ng pinsala sa atay at bato. At ang panghuli, pinatataas nito ang humidity. Ang mababang kaugnayan ng humidity sa panloob na hangin ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at kagandahan. Ang dry skin, flaky lips, nangangating lalamunan, static na kuryente, malamig at trangkaso, allergy ang ilan lamang sa mga sintomas. Bukod dito, ang mga nakakahawang bakterya at mga virus ay maaaring mabuhay ng matagal sa tuyong hangin. Ang mga humidifier ay ang pinakamahusay na produkto upang madagdagan ang panloob na kahalumigmigan. Ngunit ang mga houseplant ay mayroon ding kani-kanilang bahagi tulad ng golden pothos, lily of the valley, spider plant, Jade plant at philodendron ay pinakamahusay para sa hangaring ito. Ang mga issue sa mababang halumigmig ay lumilitaw sa taglamig dahil sa malamig na hangin, binabawasan din nito ng iyong pampainit ang kahalumigmigan. Sa tag-araw naman, lalo na sa mga maiinit ang klima, ang mga air conditioner ay nag-aambag sa pagbabawas ng kaugnayan ng humidity mula sa hangin, na siyang dahilan kung bakit ang ilang mga tao ay sumasakit ang ulo sa hangin ng A C. thirty to sixty percent na kaugnayan ng kahalumigmigan ay mainam para sa tahanan at tanggapan, at ang isang halaman ng jade ay maaaring mag-ambag dito. At ayon sa pag-aaral ng Kansas State University na ito, ang halaman ng jade at halaman ng spider ay maaaring dagdagan ang kaugnayan ng kahalumigmigan.
So, yan lamang po ang ilan sa mga dahilan kung bakit tinuturing na swerte ang jade plant. Mapa sa ating mga negosyo, sa pera, sa yaman at sa ating kalusugan. So, mas mainam na magkaroon nito sa ating bahay or sa lugar ng ating negosyo.